Andito na ang aming order. Yay! <laughs> Yeah, thank you. Oh.
Good, wow.
Yes, thank you. Oh, diba?
Yan na lang.
Oh, ito na siya.
Ano gusto mo?
Ano nga to? Ito yung pepperoni.
Yan ba hindi mo
Ah, ito yung Hawaiian.
Teka,
Tapos ito yung pepperoni. Yes. Ayun.
Go there.
So welcome. So welcome back to my channel. So titingin kami ng Ay!
Ay, sorry, nakatutok ka naman eh.
<laughs> So welcome, welcome. Dito ko punta. So order kami ng pizza rito. So ito yung pizza, mga menu nila. Actually Arabic siya. Kahit ganyan lang oh. Pizza siya. Iba't ibang klase pizza. Mura lang siya. Mas masarap siya sa Domino's. Ito.
Yung ano, yung pepperoni with keme.
Pili kayo. Pili kayo na ano, ng menu.
Asa yung pepper? Oh, yun.
Ayun.
Pepperoni, 1 ruba lang. Kunin mo.
Oh, 1 ruba lang siya. Extra. Oh, 1 ruba lang siya.
Asa pa dyan?
Pepperoni. Murang-mura na, masarap pa.
Ate, walang ganun. Walang manok na buo.
Meron yan.
Saan?
Ayan.
Andito oh. Ah, wala na sila yata.
Meron sa loob ng liyawan. Pita dyan? Pita dyan? Ha?
Mashway.
Ah, meron daw.
Mashway.
Mashwake. Fish wake. Ay, ano?
The judge Mashway.
هذا ماكينة ولا charcoal؟
Makina.
لا ماكينة فين؟
Makina.
Charcoal fee. Charcoal fee. Ay, la, ano yun?
Oh.
Hindi, inihaw sa kahoy. Ay, kahoy.
Grilled. Gusto mo grilled? Ano?
Huwag na, yung pizza na lang.
Pizza na lang. Isang
Ay, di yung orderin mo na lang isang ganito, oh.
pepperoni. Tapos isang itong pizza Hawaiian. Okay. I think we have pizza. Pepperoni. Wag mo na matutok sa kanya.
Sir, welcome to my channel.
One pepperoni, one Hawaiian.
Welcome
Huwag mo itutok sa kanya magalit.
Ha?
Di na rin anos.
Ang alin?
2.5.
Lahat.
Oh. Sige.
Nakamura ka. Ay, ako nagbabayad.
And kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, don't forget to subscribe, hit the notification bell, like and share para lagi update sa mga video na aking upload.
Wala na pera.
Init. Sige na, lagyan mo na.
Buti pa si Ray, marami pera eh.
May ano na ba dun? Ako?
So, subscribe nyo si Ruel Lantican, say hi.
Tolong!
Si Baladich. Tas Baladich. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa kanya, subscribe nyo siya. Napakaliit pa ng kanyang bahay. So, ano sa kanya is more on singing. Singing, singing. Ito naman si Lantikan. <laughs> <laughs> More on singing. <laughs> So more ano siya. So ito naman kasama namin. So hindi naman siya nag-ano.
Yun po, more on ML.
So say hi na lang. Hi, hi, hi. More on ano siya, ML.
More on ML siya.
So hintay-hintay lang tayo ng lulutuin kasi
Ito ba ako ko? Ng
Baka naman kadama.
cooking siya, cooking.
Kadama.
So ito naman, meron ka bang ano, ipopromote na YouTube channel mo?
Aming kadama.
Ay, wala po.
Wala ka, ay sayang.
TikTok lang siya, hanapin niyo po.
TikTok. So i-follow nyo si ano, si Scorpio 115. Siya yung ano,
Yung wanted.
one of the most ano siya, Georgian talent. <laughs> So i-search nyo na lang, i-comment ko rito sa ano, ang kanyang TikTok name, ang kanyang TikTok name.
Uy. Iuwi na lang natin ba yung pizza?
So say hi naman para magkaroon ka ng followers ano sa TikTok mo. <laughs> Ba't ka natatakot? <laughs> So natatakot siya guys. Oh, sige, see you.
Mga TikTok sensation po yung mga yan nandun.
Papakita lang mamaya-maya. Pag naluto ng aming order. Ang order namin isang Hawaiian at isang pepperoni. So, we'll come back.
Ray, angat ka ng konti.
So, while naghihintay kami, yung isa namin kasama nandun.
Di, alam mo na, nakalimutan mo yung tinuturo mo sa akin kanina.
Bumibili sa kabilang bakala ng soft drinks. Pakifollow na lang siya sa TikTok niya. Ang kanyang TikTok name is Scorpio 115. At diba? <clears throat> So ano masabi mo, Ruel Antika, doon sa natin, sa in-order natin, ito sexy mo.
Hindi ko pa natitikman. First time ko pa lang.
<laughs> So mamaya natin na i-rate natin kung ano yung anong paglasa na pagkain na yun, ha? So mamaya i-judge namin kung talagang masarap siya.
Ha?
Actually, na-experience na namin yun. Nakakain na kami dito. Kaso, it's way back, I think 3 months ago na, yung lockdown.
Ay, mas mahal kayo.
So check it out mamaya.
Pero kasi pinagbibenta.
Yes.
Inform
So ayun, niluluto ng aming pagkain. Excited, excited much.
Pero habang may balbal.
Actually, ang luto nila dito is napaka-common. Ay, napaka-common, napaka ano, sinauna.
Sino
Sinauna ang kanilang lutuan dito. Hindi tulad sa ibang, tulad sa mga sikat na lutuan, ginigrill nila yung machine dito is as in talagang pugon talaga. Typical na pugon talaga, di ba? So pugon, so ayun ang Egyptian style nila. So while waiting, again, while waiting, wait, wait tayo kasi 12 minutes ang process ng luto. Andito na ang aming order. Yay! <laughs> Yeah, thank you. Oh.
Good, wow.
Yes, thank you. Oh, diba? Oh, ito na siya.
Ano gusto mo?
Ano nga to? Ito yung pepperoni. Ah, ito yung Hawaiian. Tapos ito yung pepperoni.
Para ginawa.
Yes. So, oh, go na.
G, ganun ka, G. I-ano ba? Mag-picture ka sa ano?
Hindi, video to. Oh.
I-ano mo muna. Tapusin mo muna.
So, kain muna kami.
Ay, di ba gusto mo? <laughs> Kaya nga di kami gumagalaw.
So, try natin muna ang ating <laughs>
Ang pizza niluluto.
mainit siya.
Patakan na natin ng ganito, bes.
Hindi naman hot sauce to ketchup.
Oy, Ray, putang ina mo ka. Hindi porket nagluto ka ng pizza.
Oh, grabe, murahan talaga.
Hindi porket nagluto ka ng pizza.
Yan, iwas-iwasan mo. Malandi ka talaga. Ano?
Manlalait kang hayop ka.
<laughs>
<laughs> Dati hindi ako marunong magmura. Ewan ko dumating na si Ray eh.
Na, yun na, yun na.
Oh, diba? Nagkakamisan sila, oh.
Alam mo kasi yung tao hindi magmura.
First natin yung... Oh, sobrang init pa talaga. Mainit talaga. <laughs> Ay, in fairness, ano siya, ah? Cream cheese ang nilagay. Hindi sa cheese. Cream cheese lang.
Patayan to. Oo.
Kaya nga, init pen.
Bismillah. Sobrang init pa rin. Eh.
Yan mo sa akin, Gia, mamaya ipasa mo. Hindi, mamaya.
Sobrang init siya, bes.
Hindi kami madamot. Nag-blowout nga si Ray. Kasi nga nanalo siya sa loto.
Ikaw, Coco, anong masabi mo sa lasa?
Actually, fantastic yung lasa niya.
Miss you, Alex! Ah, Mamang!
Napaka,
Diba, ang ingay niya,
Mamang!
lasa.
in-interview ko to.
Mama, kumusta ka na?
Pasensya na ho kayo sa katabi ko, may trompa ang bunganga niya eh.
May megaphone kasi bunganga nito. <laughs> So, ayun na nga. Tapos na kami. Busog much. The best. Pauwi na kami ngayon. So, sana nag-enjoy kayo sa food trips namin ngayong gabi. So, sa mga bago dyan, don't forget to subscribe to my channel, like and share para laging update sa mga video na aking na-upload. Thank you, thank you. Bye!